Uso na rin sa Barcelona ang makukulay at malinamnam na cupcakes. Paborito ko to. In demand sa parties at panregalo, kaya isang magandang ideya para sa mga nagpaplanong magnegosyo. Mula Spain, may Balitang Global si Daniel Infante Tuaño.
Kilalang gumagawa ng masasarap at magagandang cakes at cupcakes sa Barcelona si Lorena Averion. Na-inspire siya ng mga kapamilya sa Italy na may cake business din. Sumubok siyang magnegosyo at nag-aral pa ng baking sa Barcelona. Ngayon, limang taon na siyang sumasideline. Sikreto ni Lorena, passion sa paggawa ng cakes at pasado sa panlasang Pinoy.
Yung mga Pilipino dito, katulad natin, siyempre na namimiss nila yung panlasa nung nung mga cupcake sa Pilipinas. Kasi dito naman iba yung pagkatimpla nung dito sa Spanish.
Kaya naman satisfied customer ang pamilya ni Amercia Sacramento.
Kasi yung mga ano niya, mga products niya is colorful and it's so attractive talaga.
Linggo-linggo may order. Minsan nga, si Grace Hernandez Bonabon pa ang tumatanggi. Ganoon naman kalakas ang demand ng kanyang cupcakes. May bakery ang pamilya ni Grace sa Pilipinas kaya kahit full-time mom at Zumba teacher, tinutuloy niya sa Barcelona ang hilig sa baking. Gumawa rin siya ng Facebook page para sa kanyang business. Mura lang daw at simple ang mga ingredients. Harina, mantikilya, asukal at itlog. Ang gagastusan lang ay mixer at mga pandekorasyon na pinundar niya paunti-unti.
Passion, meaning yung, yung gusto mo, yung gagawin mo, background sa pagbe-bake at saka sa art.
Marami pang kababayan sa Barcelona ang pumapasok sa cake business at nakikijoin sa cupcake craze. Kahit sa dami nila, meron at meron pa ring demand, lalo na sa mga Pinoy na hindi pinapalampas ang mga espesyal na okasyon. Daniel Infante Tuaño, A B S C B N News, Barcelona, Spain.